Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat dyan, Kahag-as Worldwide. Kami ay mag-drill kami ngayon ng abandonship drill at isusuot namin ang immersion suit. Ayan ang tawag dyan. Ang immersion suit namin ay kailangan siya ng life jacket kasi ibang type to siya. Maraming type dyan ng immersion suit ha. Kaya sila naglatag sila ng pilot ladder ito. Yan ang aking mga kasamahan. Kami ay 10 crew lang kami dito. Nandito kami sa pantalan. Wala namang operation. Kaya, at maganda ang weather, nag-drill kami ngayon for the month of August. Yan na, nagsuot na siya. Ang isa kong kasama, AB. Yan. Yan ang mga isa sa mga technique para hindi ka mahirapan pagsuot mga ganito. May ibang may technique dyan na nakatayo, meron din ganyan na nakaupo. Yan, kailangan isarado mo yung mga strap dyan. Basta alam na yan ng mga kabaro natin kasi monthly, nag-training-training talaga tayo sa mga ganyan, mga pagsuot. At ito, ngayon naman sa amin, ginagamit talaga namin siya dito. Hindi man siya monthly talaga na pumupunta kami sa tubig. At least ngayon, masubukan namin dahil katiming na walang operation at ang ganda ng panahon ngayon dito. O, ayan na, may ibang-ibang mga technique niyan sa pagsuot ng immersion suit. Mag-search na lang kayo ano yung mga technique. Kaya ito na. Mag-enjoy lang kayo sa panonood dyan, ha. Ayan na, hindi nakalimutan niya yung strap sa tiil niya, yung isa. Okay. Dito lang. At saka ito, kaya mong isuot sa isang crew, kaya mo dapat isuot ito ng ano ha, ng ikaw lang mag-isa, walang assistance. Ganyan talaga siya. At saka may minutes yan. May mga timer-timer dyan. Alam na yan nila. Kaya ito sa amin ngayon, hindi man to educational. Pang-view-view lang to eh. Kaya yeah, tinulungan ko to isa na to kasi nahirapan siya. First time niya kasi dati kadete pa to, ngayon nag-uwis na siya. Kaya first time niya na makasubok sa immersion suit na pupunta talaga sa tubig. Ayan na, lumabas na! Okay, ready na lahat ha. O, may dala pang kamera. Kaso lang, o, yan na yan. Okay, ready na. Baba na kami isa-isa. 10 kami lahat dyan. Kasi ang crew namin dito sa barko, 10 lang naman eh. Dahan-dahan lang, safety. Yan na, may bumaba na. Oh. Okay. Di namin sinuot yung para sa kamay kasi hindi naman masyadong malamig. Pero kailangan isuot din yan siya para hindi talaga mapasukan ang katawan mo. Wala, hindi kami, dry kami dito para malaman namin kung ano talaga siya. Walang leaking ang immersion suit. Kaya nagsuot kami ng life jacket kasi ang type ng immersion suit namin, kagaya ng sinabi ko kanina, kailangan siya ng life jacket. Yung iba naman, meron siyang Ay, meron. Ah, wala pala, wala, wala. Wala siyang ano, wala, di na siya kailangan ng life jacket. Diretso immersion suit lang siya. Ito sa amin, kailangan, kaya nagsuot kami ng life jacket. Yan yung type ng immersion suit na yan. Ayan na, bumaba na, dahan-dahan na. At ako dito, hindi ako naka-video ng sarili ko ng pagbaba ko kasi ako man ang taga-video man. Ako man ang taga ano nila. Binidyohan ko sila. Ayan oh. Isa-isa kami lahat bumaba dito. Ayan, may video at saka kamera pa ng waterproof para ano talaga yan, documentation. Yan mga tirada dyan. O, ayan na, ilan na? Ilan na yung nakababa? 3, 7, 5, saka 3, 8, dalawa na lang kulang. O, ayan na. Tapos, may mga porma-porma kami dyan kanina. May mga maneuver kami. Kaya ngayon, ito na. Walang nakabidyo kanina sa ginagawa namin eh. Yung mga technique ba sa kailangan magdikit-dikit kayo. Ayan na, umakyat na. Paakyat na kasi natapos na namin yung drill na namin to. Natapos na naman ang drill. Kaya sarap-sarap kaya maligo dyan sa ganyan. Hindi ka talaga malunod kasi may life jacket at saka ito. Tapos hindi masyado malamig ang katawan mo. Pagpawisan ka pa nga eh. O, ayan na. Umakyat. Sino yung umakyat yan? Akyat na yan siya. Okay, yung mga nauna, nandito na. Tinatanggal na. At saka pala, maraming salamat pala kung nakaabot kayo dito sa video. Maraming salamat sa inyong panonood. Kaya umakyat na kami. Ang dami namin pinerform kanina ng mga maneuvers, yung mga ano dyan. Basta, yun na yun. May ginawa kami. Walang nag-video kasi bumaba kami lahat eh. Ayan na, shout out na. Yan si Mayor, hi. At saka ito si Miko is, sabi niya, shout out daw sa mama niya na nasa ibang bansa. <laughs> Masaya, masaya mag-drill. Kasi kami lahat ang nag-ano kami, perform kami lahat dito. 10 lang man kami dito sa barko. Kaya, oh, ayan na. Maraming salamat sa panonood ah. Maraming salamat talaga. Thank you, thank you for watching. God bless us all mga kahag-as. Mag-ingat po tayo kasi kami ay nag-iingat din palagi dito sa barko. Thanks!